Magandang umaga po mga FarmVin, kumusta po? Maaga po tayo sa ilog. Nung nakaraan, dalawang araw po ay umulan po. Bumaha, hindi po tayo nakapaglagay. Kahapon ay hindi naman po umulan, kaya nakapaglagay po tayo sa ilog. Ngayong umaga po ipapandawin natin. Noong isang araw po ito labo-labo. Ay ngayon medyo malinaw na po. Unang tain po natin. Sana may huli po. Gawa ng yun nga po, dalawang sunod na araw na bumaha po mga FarmVin. Pagkatapos ng baha, naglagay tayo. Sana may huli. Kahapon po ito malaki-laki pa ang tubig. Ano kaya? May huli po. Ay, hipon din po. Ay, lalaki oh, hipon. Hipon katang po mga FarmVin. Ay, walang ubos po mga FarmVin ng laman ng ilog. Ilang beses na po yung napaglagyan ay. Medyo madilim pa po. Gawa ng maaga pa. Para po yung pangalawa. Yung huli kaya, yung huli kaya na to. Ay, hipon din po mga FarmVin. Oh, hipon katang uli. May libreng ulam na naman po tayo. Yari na itoy. Yari na. Aba. Madali po maligo dito ay. Lamig ano? Malamig. <laughs> Anong grade mo na ba itoy? Ah, grade six po, graduating. Sa taon pala high school na ano? Ay, siliyan ba? Ay, magkabats pala kayo ano? Doon sa baba po, ang dami din naliligo, oh. Kabataan.
Sino kaya? Yun. Ah. Hipon katang po uli mga kaparmbin. Ah, salamat po sa blessing. Pagkakadami ng laman na rin. Hmm. Tarlaang po ay oh, isang bilog na ito. Gabanag lang halos po yung ano, kanyang lugong. Aba. Kada lagay po meron. Medyo labo-labuin po mga kaparmbin ang ano, tubig natin ngayon. Gawa ng pagkabaha po. Para po yung hose ng patubig natin sa tubigan po. Kapag tayo nagdidilig ng mga ano, pataba. Yan po yung supply noon. Diyan dumaan po sa ilog dyan, oh, sa taas po. Para po ay puno po ng nara o nasa gitna ng ilog. Yan, dyan po natin sinampit yung ating hose. Kung wala po ito, nakalawit po itong ating hose pag gayon. Ay nasa gitna po nga ng ilog yun. Diyan natin dinaan isa ng pit. Dito po natin nakita yung layagan nung bumaha po. Ay nandun po tayo sa daan natin dun. Ay medyo malayo po. Ang ating gamit po itong GoPro. Wala naman po itong zoom. Kung cellphone po, makikita natin yung layagan po dito. Mai-zoom po natin yung cellphone ay. Tuwing nabaha po yun, may nalabas po dito mga layagan. Dito sa lugar na ito. Layagan or balubid po. Dito po, nakagapang noon. Diyan lang po natin yan sa mga usiwan yan oh. Yan po nakahapon lang dito yung mga layagan, nasa gayan. Mga nakadapa laang.
Diba? Nakaipit. Ayan. Diba? Walang huli. Ay, meron. Hipon. Hipon po ang huli nito. Walang katang. Walang katang dito. Hipon lang po. Ah, medyo labo po oh. Nung isang araw po yung malinaw ito ay. Yun, hipon din po mga FarmVin oh. Hmm. Wala pong katang. Doon sa taas po, puro katang ating nahuli ng dati. Nung nakaraan. Dini po yung hipon po. Lumakas po ang lagaslas dito oh. Nung nakaraan po ito maliit ang tubig. Ngayon ay maganda, mas malakas na po. Ito po medyo malalim ang pwesto. Ito po ay layon. Mga hanggang liig po yan ang lalim. Dito po ang karamihan may nadayo na paliligo sa pwesto na ito. Saka doon sa ating pwesto po doon sa taas po sa may kahoy.
Dito po tayo naglagay mga FarmVin sa ano, ibaba po ng layon. Yun. Ah, hipon katang po mga FarmVin. Malaki po ang hipon ngayon. Oh. Salamat po sa blessing. Hmm. May panlahok po ulit sa gulay tayo. Ano kaya ito ang ating tubigan? Ay, tungo na po yung iba. Hindi pa po tapos mag-uhay mga kaparmbin. May mga nalabas pa po. Kahapon tayo pinag ano dyan, naglagay ng pataba. Kasama po si Mami. Tapos na po yung sitaw. Tsaka yung isang luang po doon sa baba, sa talong na nangyayari na din po. Sa pataas naman po. Siguro bukas po gawa ng mamaya nga po ay nasa school si Mami. Maghapon po doon. Mapandaw na po tayo. May tatlo pa po dyan sa baba. Bagong pwesto po ito mga FarmVin. Sa pinaglagyan natin ng tain po. Ano kayang huli nito? Sana maraming huli ito. Bagong pwesto po ito ay. Pag bagong pwesto, iba-iba. Ano kaya? Yun. Hipon katang din po mga FarmVin. Kahit saan pwesto po mga FarmVin. May hipon at katang po dito. Ayos po. Nung nakaraan ay doon, sa Milagaslas po ay doon. Kaya ating medyo binaba po. May huli din. Kahit dito lang po, oh, yan, sa ganyang pwesto.
Para po yung ating pangwalo. Hindi ko pa po nare-refer yung isa. Yung pansampu natin eh. Kaya siyam lang po yung ating nailagay ay. Ay, dami pa rin po mga FarmVin. Salamat po sa blessing. Hipon po. Pagkalipas ng dalawang araw na baha po, ang dami pa rin huling hipon at katang po. Ang daming bakuli po. Are po. Panghuli po natin. Ano kaya ang huli nito? Ah, pilantikan po. Oh. Aba. Ay puro hipon. Yan oh. Wala pong katang are. Maganda po talaga ngayong August po. Walang ubos ang hipon sa ating ilog. Ito. Mahinang klase na po. Malambot na kahoy. Hindi yan pwede. Ano kaya yung ating gawaing ano doon? Haligi. Hindi po natin nakukuha pala. Mamaya po pala papasyalan ko. Doon sa baba po, doon sa dulo, sa kurbadahan doon. Baka hinaanod na. Yan, mauwi na po tayo mga FarmVin. Ito po yung ating huli mga FarmVin. Puro hipon po. Kakunti ang katangay. Hmm. Hmm. Yan po. Hipon. Ayan, malaki pati.
Yeah. Lagay po ulit natin ang tain. Mamaya tayo matangad ulit kapag ka hindi umulan. Hmm. Ano lang pa? Yan. Ito, may katang po ito. Hmm. Ito po natin nahuli mga FarmVin. Oh. Puro hipon po. Pagkalipas po ng dalawang araw na bumaha, ito po yun. Atin nahuli, puro hipon. Mas malalaki po mga FarmVin. Oh. Yan. Laki na sipit, ano po. Yan oh. Masarap po siguro nito yung ano. Lalahok natin sa alangan po mamaya. Sinangag na alangan na may hipon. Masarap po. Hmm. Yan, salamat po sa blessing.